Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makaakit ng swerte sa pera, maging money magnet at hindi ka na mauubusan ng pera. Kung masipag kang tao at meron kang pangarap sa pamilya, lahat ginawa mo na, pero ang paggawa ng pampaswerte ay hindi mo pa nagagawa. Subukan ang aking ibabahagi na pampaswerte para maka-attract ka ng swerte sa kaperahan. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kung ikaw ay naniniwala sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap ka lamang ng video na gusto mo. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang pirasong papel at panulat, cinnamon powder, honey, at jar na maliit na paglalagyan ng pampaswerte natin ginawa. Isusulat lamang sa papel ang buo mong pangalan, ang iyong birthday, at 3 peso sign. Saka ito bubudburan ng konting cinnamon powder at saka ito lalagyan ng honey. At saka mo ngayon ito ipapasok sa jar na maliit. At ito na ngayon ang magsisilbing pampaswerte mo sa kaperahan. Mahalaga na mag-stock kayo palagi ng cinnamon powder o cinnamon stick sa inyong tahanan dahil ang cinnamon ito ay kasangkapan sa mga pampaswerte pagdating sa kaperahan. Mabilis na mag-attract ng pera para maging epektibo ang mga pampaswerte na ginagawa. At ang honey, ito naman ang magsisilbing mag-attract ng stable na income at mga sweet rewards para sa'yo. Itago lamang itong pampaswerte na iyong ginawa sa iyong bag at lagi mo itong dadalhin kung saan ka man pupunta. Tandaan, ang mga pampaswerteng ito ay nagiging gabay lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag at pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho ang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang pangarap natin na yumaman. Kapag gumagawa ka ng pampaswerte, dapat maging positibo ka. Paniwalaan mo na magiging epektibo ang pampaswerte na iyong ginawa at magpatuloy ka sa pagtatrabaho at pagdiskarte sa buhay. Hayaan mo lamang na mag-manifest ang mga pinapangarap mo, mga gusto mong maabot sa buhay. Gumawa lamang ng gumawa ng mga pampaswerte at magpatuloy sa pagsisipag at pagtatrabaho. At yun lamang po ang video nito. Kung nagustuhan ang video nito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.